Ngayong araw mga par, tignan nyo, tignan nyo itong nonstickpan na to, napakagaling. Ito yung literal na nonstickpan talaga na hindi dumidikit kahit pag-ihawan ng itlog o pag-ihawan mo ng hipon. Tignan nyo, ang galing, hindi dumidikit. At ang kagandahan pa dito mga kahit kunting mantika lang ilagay mo, hindi didikit. At ito na nga mga par, lumabas na nga ako ng bahay namin eh dahil meron kami nandito eh.
So yung
Mga par, ito na nga yung nonstickpan namin eh. In-order na pala namin ito ng mga nakaraang linggo lang.
so
Mga par, bago natin subukan to, isa-sound check muna natin ha.
okay.
Okay, sound check. Diba ganda ng tunog? Talagang tunog lata talaga siya. Talagang gawa siya sa metal. At syempre mga par, bago ko gamitin itong nonstickpan natin, hinugasan ko muna siya para siguradong malinis to. At matapos kong sabunin to mga par, ngayon ialawan ko naman siya. Tara, game na. So ngayon mga par, nilagay ko na nga pala sa sakala at papainitin ko na siya. Tapos nalagyan ko pa rin ito ng kunting mantika, pero kunting-kunting mantika lang naman talaga dapat ang ilalagay dito. At sinubukan ko naman muna magprito ng itlog dito. So ngayon tatry natin ngayon dito kung talagang didikit siya kahit kunting mantika lang. At sinalang ko na ngayon itlog dito sa nonstickpan na to.
At
At tatakpan ko muna siya para maluto yung gitna. Tapos sa paghihintay ng ilang segundo, ayan, naluto na yung itlog.
tapos na.
So ngayon tatry natin ngayon kung maangat siya ng mabilis lang at kung talagang hindi siya didikit. Wow, ang galing naman mga par. Tignan niyo naman, talagang nonstickpan nga talaga siya. Ang galing, kahit yung itlog hindi dumikit eh, oh, kahit kunting mantika lang eh. Oh. At sinubukan ko na nga rin dito mag-isa ng pechay. So ngayon lalagyan ko siya ng itlog para malaman din natin kung talaga hindi rin didikit. At nilagyan ko na nga rin siya ng itlog dito. So ngayon magluluto naman ako ng tortang pechay. At tignan niyo naman mga par, hindi rin dumikit yung tortang pechay dito eh.
Chay.
At tignan mo, talagang easy lang talaga magluto dito. At nang matapos ko magluto ng tortang pechay, tignan niyo naman mga par, oh, hindi siya masyadong madumi oh.
Atong
So ngayon mga par, tignan niyo, hugasan ko siya. Easy lang talaga siyang hugasan. At nang matapos ko nga siyang hugasan mga par, so ngayon may isa pa akong lulutuin. Mag-iihaw naman ako ng karne. Ang galing mga par, tingnan naman eh, oh, kahit pag-ihawan para ito ng karne, talagang non-stick din siya, hindi rin dumidikit. Tingnan niyo naman, wala kayong makikita dikit-dikit dun sa nonstickpan. Ang galing talaga ng nonstickpan na to, talagang basic lang talaga mag-ihaw dito. Tingnan niyo naman. O siya mga par, hanggang dito na lang ang videos ko ha. Huwag niyo kalimutan mag-follow dito sa page na to mga par ha. Salamat mga par.